Man-made siya, gawa lang siya ng tao. Ha? Oo, bakit? Ano? Ikaw, nagba-vlog ka rin? Ano, search mo lang MotoCris Vlog. MotoCris Vlog. Ikaw, vlogger ka? Hindi. <laughs> Yo, what's up? Magandang araw mga padi. So ngayon andito kami sa Bato Resort, kasama ko ang PCMC Riders. At yun nga, nakita na natin kung ano yung posibleng problema ni Masi. Kanina tiningnan namin ni Boss Web. Wala palang sarado pala yung kanyang air intake. So nakita na namin, at least pupunta na lang namin, papaayos na lang namin. Ang hirap kasi hindi mabuksan yung, hindi mapihit yung kanyang air intake, kaya pala pigil yung kanyang takbo. So yun ang nangyari, eh hindi mapihit, matigas. So dapat siguro kailangan na ipa-machine shop yun para mapihit. So ngayon andito kami sa Bato Resort kasama ang PCMC Riders. At kalimutan na muna natin yung problema ni Masi. Dito muna tayo, mag-happy-happy muna tayo. Alright? Pakita ko sa inyo yung paligid nitong Bato Resort dito sa may San Pablo, Laguna. Alright, samahan niyo ako mga padi. Grabe yung rambutan, no? Hitik na hitik sa bunga, oh. Oh, ang dami, oh. Akala mo ano eh. Ano yun, yung pampapula. Aswete. Rambutan yan mga padi, yan oh. Hitik na hitik. Yumuyuko na yung mga sanga. Alright, ngayon lang ako nakarating sa lugar na ito, dito sa San Pablo, Laguna, dito sa may Bato Spring Resort and resort dito sa may San Pablo. Napakaganda pala rito mga padi.
May nakita ako rito maliit na ilog o batis-batis. Hindi naman siguro kanal to. Galing to sa ilog eh. Ayan oh. Galing to doon sa ilog doon. Tapos tumatagos yan dito. Dito sa kabila. Yan, hanggang doon. Alam niyo, maganda suggestion ko rin sa may-ari nito. Gawin niyang fish pond yan. No? Harangan niya yung banda roon. Gawin niyang fish pond, ano? Maganda. <laughs> Hindi sayang yung tubig. Di ba? Sayang eh, ang ganda oh. Kung maayos to, ang ganda nito. Suggestion lang naman yun. <laughs> May pool pala rito, swimming pool. No pets allowed at this point. Ang galing ah, may swimming pool pala. Ayan oh. Angas eh oh. Man-made lang yan.
May tumutunog. Ano kaya yun? Ewan ko ano. Mamaya na ako maliligo. Kumusta? Kumusta ka? Ayos ka lang? Ang pangalan mo? Nanginginig ka na. <laughs> Nanginginig na yung labi mo. Oh. <laughs> Ayos ka lang dyan? Okay. Bata. Wala lang, nag-enjoy lang siya. Ha? Oo. Bakit? <laughs> Search mo lang, MotoCris. MotoCris Vlog. Search mo sa Facebook. Oo. <laughs> Grabe yung tubig ano, napakalinaw. Hindi ito man-made yung structure niya, pero yung tubig is natural na galing sa ilog. Hindi ito ano, hindi ito galing sa Nawasa. Ito ay galing sa ilog mismo or galing sa bundok doon, doon pa nanggagaling yung tubig. Parang ano siya doon, may falls. Siyempre hindi ko na kaya puntahan doon eh. Hanggang doon lang ako sa dulo. And then dumadaloy na yan dito. Pero yung mga nakikita nyo mga bato-bato na yan, ano yan, man-made siya.
Hello po. <laughs> Man-made siya, gawa lang siya ng tao. Ha? Oo, bakit? Ano? Ikaw, nagba-vlog ka rin? Ano? Search mo lang MotoCris Vlog. MotoCris Vlog. Ikaw, vlogger ka? Hindi. <laughs> Pangalan mo? Search mo lang MotoCris Vlog sa Facebook. So ayan, gawa lang yan ng tao. Yung mga nakikita nyo mga bato na pinagpatong-patong na yan. Pero yung tubig na dumadaloy dito ay natural na nanggagaling sa isang doon sa bundok. So malamig yung tubig na yan kasi puro bato yung dinaanan yan. Galing pa doon tapos puro bato pa yan dyan. Oh. Napakalinaw, oh. Alright. Ang ganda. Ang ganda rito. Suabe. Ito rin, oh. Ang linaw niya, no? Napakalinaw niyan. Mga padi. Hanggang doon. Hanggang doon. Ang galing, pero natural na nanggagaling sa kalikasan yung tubig na yan, ha. Hindi yan galing sa, kumbaga sa Metro Manila, eh, nawasa. Hindi. Natural, galing sa bundok yan. Ang dami nang naliligo. So doon ang aming cottage. Yan, cottage namin pansamantala, pero mamaya lilipat din kami sa ikalawang palapag doon sa kabila naman doon. Mamaya pa yan, lilipat kami ron. Pagod ako umakyat, ah. Galing ako doon sa baba. Punta na ako sa aming cottage. Palabot! Umikot na ako. Umikot na ako, lubot.
Oh, bakit?
<laughs> Andiyan pala kayo, ah. <laughs> Inikot ko na.
Patingin pa.
Round round in the Philippines?
Oo. Bakit daw? Simulan na natin yan. Oo. Kumusta? Bakit? Bakit ka nagsusulo?
Tapos na kami kumain.
Anong ulam nyo? Ay, hirap gumawa ng vlog, demonyo. <laughs> Kapade, hirap gumawa ng vlog. Ha? Natumba yung motor ko kahapon eh. Yan naman sugat ako. Natumba yung motor, pag ikot ko, natumba. <laughs> Out balance.